Yun mga buddy, sa mga pagpalang umaga po sa inyong lahat. At dito po ulit kami sa Bicol. Nandito pa rin kami sa Bicol, pangalawang araw po namin ngayon. At yan, good news mga buddy kasi merong gustong ano, magpabahay kay Kuya Jonathan.
Ayun, bale si Jonathan ay matagal nang na-vlog ni Thinking Buddy. So, ayan, pagtulungan natin mga kabady, mga kanoli. At malay natin, pero kung gusto dito ni Jonathan.
Mm-mm.
Pero kung ayaw niya, wala tayong magagawa.
Oo.
Magandang opportunity para sa kanya, at least mailayo siya doon sa nature na kanyang kinalakihan.
Mm.
Para at least maiba man yung kanyang surroundings. Uh, minsan kasi uh, kailangan mo talagang lumayo doon sa kinagisnan mong lugar para mabago rin yung pamumuhay mo, yung gawi.
Oo.
Yung, lalo na doon sa mga mga bad influence sa kanya na mga ibang nakapaligid. So baguhin natin yung ano, yung kanyang nature para at least baka sakaling mabago rin yung kanyang mga gawi, pananaw sa buhay.
Pananaw sa buhay niya.
Yan, dalhin natin dito sa Bicol si ano, si Jonathan. Ano natin doon sa Bato Lake, pag-alagain natin ang tilapia.
Yung sa pagkakaalala ko nga mga buddy, ano, parang may kamag-anak ata sila dito, parang may angkan sila dito eh. Hindi ko lang alam kung saan banda.
Ayun ah. Ayun.
Kung sure, uh, sabi kasi niya nung dati, nakapunta na siya dito nung maliit pa siya. So yun mga buddy, ayan, salamat kay Kuya Noli.
Ayun.
At uh, sinusubaybayan niya rin pala tayo kahit nasaan siya at napapanood niya rin yung mga vlog natin kay Kuya Jonathan. At yun nga, nagkaroon siya ng idea na kung gusto daw ni Kuya Jonathan, madala dito si Kuya Jonathan.
Mm. Mm.
At the same time mga buddy, papasyal ko na rin kayo kasi first time din namin dito sa Bicol para makita nyo rin ang ganda ng Bicol. Sa mga taga Bicol, ayan, shout out po sa inyo at makikita po namin yung ganda ng inyong lugar. At yun nga mga buddy. Alright, salamat Kuya Noli.
Right.
So yun mga buddy, abangan nyo at uh, lilipat kami ng sasakyan mamaya ni Boss Maki kasi nga may sasakay dito na iba dito sa sasakyan ni Kuya Noli.
Mm.
Right. Ayan, malupit ang driver ko ngayon. Pre, dandahan lang, mga one twenty lang ha.
Kapit ka ha.
Oh, kakapit lang ako ng todo.
Turo mo lang daan. Ngayon sa Cavite na tayo.
Alright. Yan. Huwag mo muna pa na kasi hindi pa nasarado.
<laughs> Okay na.
Alright.
Gazebo.
Ayan, naka-premiere ako.
Mayor, Mayor Maki.
Alright. Huwag na. Huwag na resibuhan.
Okay na. Okay na.
Oh, okay na. Right. Ang lupit talaga, pre. one twenty agad, arangkada pa lang. <laughs> Pre, malaki yan, pre, ah. Huwag mong manggain, pre, ah. <laughs> Kasi ating bidang natatakot. <laughs>
Nakatakot talaga ako. Sige, maglalakad ako dito. <laughs>
Tatlo tayong driver dito.
Hindi na nga ako umugtas dun sa kay Kuya noon.
Ayan, ah. Siko yan, pre, na barbada.
Malalim. Malalim.
Mga pababaw lang yan, pre.
Malalim. K F Baguio. Malalim.
Little Baguio. Sarap ng tubig dito pag umulan.
Oo.
Oh.
Puro bulusok.
Wow.
Little Baguio.
Uy! Ang tiyan ko! Kuya naman! Ay!
Little Baguio.
Oops.
Oh, may ginagawa.
May ginagawa.
Anin.
Banana natin.
Ata, hindi na nga ako sumakay doon sa motor!
Mas masarap dyan pag nakamotor eh.
Oh.
Ayun na, kuya! Mahulog tayo!
Nakalandslide na yan.
<laughs> Walang harang!
Little Baguio.
Oh, lalim niya, no? Konting pagkakamali dyan. Shoot.
Little Baguio.
Yan na.
Dito sumakay si Jack.
Yan mga buddy, mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. At yan oh, ang ganda dito ang nilalakaran namin ngayon. Parang nasa ibang bansa. Ayan oh. <laughs> Ang daming ano mga buddy, balatong.
Balatong.
Balatong. Ang ganda dito. Malamig.
Dati napapanood ko lang to. Ngayon, naglalakad na rin ako.
Oo nga. Dati napapanood ko lang to sa T V. <laughs> Ngayon nandito na ako. Ay, sama ko po sila Kuya Noli.
Ngayon, nakaapak na tayo dito.
Tsaka si Jamela. Papunta kami kila... Kanino yun kuya?
Kumita.
Rika? Oo, yung isang beneficiary ni Kuya Noli sa pabahay. So papasyalan namin. Ayan. Ang ganda din. Ito yung dumidikit sa pantalon eh.
Oo.
Ang tawag sa amin ay ano, ah, uh, ang tawag sa amin to, nakalimutan ko.
Karabaw po.
Ayan yung dumidikit sa pantalon na yan.
Wala, wala si Cardo ah. Wala si Cardo. <laughs> Ah, wala si Cardo.
Tayo. Landslide din dun. Oh. Landslide.
Doon pa tayo sa tuktok.
Ayun, yung isla ng Palawan.
Sila ng Palawan na yan, oh. Palawan tsaka Palato. <laughs> Kambing. Wala ding sungay pre. Ang ganda yan, yung sungay. Mabait.
Shopee.
Ay, dito na. Dito na pala eh.
Opo.
Shopee. Bili, bili.
Shopee.
Ah.
Opo kami.
Opo. No? No.
Mm.
Pasok na po ako. Kuya Noli.
Oh. Check nat pa-check natin yung Y T ni ano ni Rica.
Ayan, so. Hmm. Ano naging problema niya, Kuya Noli?
Kasi kakagawa lang niya ng YouTube channel.
Mm-hmm.
At syempre, ipa-check na rin natin yung mga ibang settings. Tapos, watch hours, kung ilan na.
Settings, lahat. Ah, hindi pa siya monetize.
Ah, uh, hindi pa.
Ah, hindi pa monetize si madam.
Para at least.
So, check natin.
Mm.
So, check natin mga buddy ang kanyang watch hours.
Sige.
one point eight. Pero check natin ang... Bago lang ba to?
Mga ilang buwan na yung YouTube mo?
Ano natin dito?
Wala pa yung buwan ko ba?
Wala pang buwan.
Wala pang buwan. Ang bilis naman.
Hmm.
Ano?
Ano, one, two, thousand.
Oh, malapit na.
two thousand mga. So, gawin na lang natin.
Sana makuha natin bago makauwi, makauwi sila THINKING BUDDY.
Marunong ka naman na mag-apply, di ba? Mag, mag-pa-monetize na ng pag nakuha mo yung mga requirements. Wala ka ding idea.
Wala pa.
Si Kuya Noli naman po ang ano, uh, nag-guide sa kanila. Kaya sa pagkakataon na rin to para magpasalamat kay Kuya Noli at naimbitahan kami dito sa Bicol. Anong lugar na to, Kuya Noli?
Balatan.
Balatan.
Ay po, if ever, di naman natin masabi kung... Ang ginagawa ko kasi, pagka yung meron akong ganyan na namumonetize, kahit nung maski noon pa nasa Burias, tinatawagan ko si THINKING BUDDY at sa kanya ko talaga pinapa-set up yung ibang mga setting na mga maselan na, masyadong makakalikot.
Mm-hmm. Mm.
Ayan, so marami sila, Arotman, iba pa, si Kusina, si Anggiyata, at saka si Bicolana, at yung iba pa.
Mm.
Mm.
So, yan. Salamat kay Noli sa tiwala. Sa kay Rica din, syempre. Boss Maki, thank you.
Alright.
Kuya Noli, salamat. Madam, thank you. At papakita ko lang, pasulyapan ko lang yung lugar nila, mga buddy. Ang ganda dito.
Yung, yung, tingnan mo yung Indian mango nila.
Ayan, oh.
Napakalaki ng puno.
Ang yayabong. Pero ito, ito din, pre.
Ang taba.
Pero ito, binagyo siguro to. Ay, sinadya.
Sinadya.
Natanggalin. Kasi malapit sa bahay.
Oh.
Ito. Ang ganda ng ano nila, oh, ng lilim.
Sarap dito.
Ano, tanghaling tapat kayo mga buddy, pero ang lilim. Malamig. Tawag sa amin to, samak. Ano to, pre? Dadapuan ng mga ibon yan.
Ang daming ibon dito.
Hmm, ang ganda nga ng ano, pagkakalilim niya. Tapos yung mga mangga nila, mga batin, lalaki oh.
Right.
Ang, ang yayabong.
Ilog yan.
Saan? Diyan, ilog.
Ilog yan.
Ay, oo nga oh. Kaya ang, ang ganda ng spot nila dito.
Pwede tayo. Ganda.
Bukid. Tapos banda dun mga buddy, may dagat daw dyan. Tapos, tapos malawak na bukid dyan, bukirin. Bukirin yan. Tapos doon naman sa kabila, may ilog. Kaya kompleto na lahat dito. Ano, kompleto.
Kompleto na.
Pakita ko lang mga buddy ha. Na-amaze ako sa mga ganitong lugar kasi ma-nature kasi tayo mga buddy. Pag nagkakaedad na, <laughs> nagkakaedad din. So yun mga buddy oh. May mga manok sila dito. So ang ganda dito oh. Hmm. Napakatahimik. Tapos yan, bundok na yan, daming niyog.
Ito pre.
May mga niyog.
Ah, tingnan mo dahil ilog.
May ilog din doon, banda doon.
Check muna natin. Naata yung nakikita. Ay, hindi iba.
Eh, doon pa tayo galing kanina. Tatawid pa na.
Inikot natin yan kanina, no?
Oo, tatawid pa tayo sa bundok.
Dito. Dito, yan, yan. Yan, yung patas na yun.
Mm.
No. Matindi din yung mga lusong kanina.
Mm, yan ang tulay. Hindi dinaanan natin.
Ah, doon. Yung gumuho.
Mm.
Ayan. Dito tayo kay Larika. Yan. Ang, ang cute ng aso, pre, oh. Ang cute, oh. Parang may lahi.
Parang may lahi ah.
Parang may lahi.
Si, si Tulog, si Tulog.
Tulog na tulog. Ang ganda. So, yan mga buddy. Meron ako nakita dito. Ito yung nakita akong ano. Pre, pag may ganito. Pwede ba ako dito? Ay, pag nakahanap ako ng duyan, mga buddy, alam na.
Langkawas.
Ito mga buddy, itong dahon na to ay, ano, sa, saan gamot to, tay?
Kasitas.
Boni.
Kasitas.
Gamot daw sa buni.
An.
Kasitas. Buni, an-an.
An, an. Alipunga, chor.
Alipunga, kasitas yan, oh. Mabisang ano daw, gamot sa buni. Paano igagamot? Paano igagamot? Iyan na mismo. Ah, ikukuskus lang daw pala mga buddy. Alright. Yan mga buddy, papunta naman kami ngayon sa dagat. Ngayon ko lang nalaman na may dagat pala sa Bicol, mga buddy. Papakita ko sa inyo. Parang piloto natin yan si Boss Maki.
Alam mo, hindi, hindi na ako magtaka kung bakit may dagat na dito sa Bicol.
Bakit?
Sa libro nga may dagat. <laughs>
Tama naman.
Ay, nagchat na ako. Nag-chat na nga siya.
Eh.
Ayan, dagat na. Ay, pre, ano, low tide, pre.
Ayun na nga siya.
Oo, maganda pre.
Low tide ba yan?
Hindi.
Sabi kaya ate, sa mga beach sa ibaw da, ay ako, kuwa. Pero sa pool party ming darwa. So, baili ko sa swimming pool.
Bailey sa swimming pool. Ako din nagbailey.
Ate.
Sabi ko chlorine.
Tingnan natin mga buddy ang dagat. Ah, low tide nga. Low tide. Ay, ang layo ng ano. Ang layo nung pwedeng mamingwit mga buddy. Ay, magbasa tayo ng paa.
Hadto ko, te. Luwasan.
Kakaiba yung dagat nila mga buddy, oh. Yung buhangin, parang ito yung ginagamit sa bahay, oh. Halo. Halo yung buhangin. Ang ganda rin mga buddy. Pero pag high tide tayo hanggang dito.
Anong gagawin niya sa... Ay, mangga pa sa pusa.
Oo.
Oo. Basa tayo mga buddy.
Dito na kami!
Hmm.
Pwede mo kayo maligo sa dulo.
Ay, kunin natin to.
Tingnan muna natin doon, pre. Malalim.
Ang init ng ano pre.
Ang pwede pala mangguwit, pre.
Tubig. Ito rin sa Pangasinan mga buddy, pero malapit lang yung ano, yung pinakamalalim niya. Maano lang to pre. Malayo yung ganito niya, batuhan niya. Yan na pala mga buddy ang Burias. Yan, nakikitang bundok na yun sa kabila. So pag magbabangka ka, ilang oras ano ang bangka? Papunta doon?
Sa Burias?
Oo.
Sabi nila, one and a half or two.
One and a half hour mga buddy. Ah, pupunta doon sa Burias. Yung mga buddy. Sa dagat. Dagat. Yan mga buddy, doon daw kami sa kabila. Sa kabilang kabila. Kasi ito medyo malayo. Kasi ang daming ano, yung seagrass tawag. Eh, dito pala ang Burias pre, dyan.
Yan, yung bundok na yan.
Hmm.
Lapit lang.
Lapit na pala.
Ano?
Wala pang dalawang oras.
Tara, languyin natin.
Tara. <laughs> So doon daw kami sa kabila mga buddy. Kasi walang tubig dito. Baka sa kabila.
Dinagdagan ko nga eh.
Baka sa kabila meron. Dagdagan mo?
Oo.
Walang yaka.
Kulang ang tubig eh.
May banlaw lang tayo. Nakibanlaw.
Change ninyo.
Parang walang tubig. Hindi ako maka banlaw.
Wala na.
Mama mo!
Change ninyo.
Ayun, dito kami sa kabila. Tayo galing kanina, di ba? Ito, nakikita natin kanina. Sa ating tubig. Ayun, pre, oh. Running water, oh. Ah, nagmimina. Ayun, oh, ganda mag-vlog dun.
Ito ba yan?
Yun, dito tayo mga buddy sa dagat.
Uy, makaligo na.
Dito tayo sa kabilang dagat. Bakit dito hindi siya low tide? Sa kabila. Malalim po dito. Ah, dito high tide mga buddy.
Ah, malalim yan dyan. Pwede dito?
Saan?
Ayan.
Yan?
Dito tayo sa pangalawang dagat.
Baka dito may tubig na.
Ha. Anong lugar na to kaya?
Balatan pa rin.
Balatan pa rin.
Escape to paradise. Feel the summer.
Ay, maganda dito. Mas maganda dito. Mas maganda dito mga buddy.
Oh, may tubig na.
Ah, doon sa side doon. Low tide dito, high tide. Oh, maganda dito ang dagat oh.
Tarawi na tayo.
Yeah.
Tarawi na tayo. Nakalubog.
At saka hindi siya hindi siya nag-ano, nagpuputik. Ayan oh. Buhangin.
O, yung mga maliligo da.
Doon, kita pa rin yung ano, Burias Island doon. Yung mga cottage oh. Yung mga bangka nila, ang lalaki ng mother boat. Balatan, Lu Luluwasan, CamSur. Ha?
May butas.
Alin? Bakit kaya, no? Hindi, yung iba wala. Yung iba wala. Kita pre.
Yan, yan.
May makukuha dito kaya?
May mahuhuli dito?
Mga maliit.
Ganito pwede? Ha?
Doon, mga malaking isda doon.
Ayan, yan.
Pwede ba doon?
Oo.
Kasi marami naliligo ata eh.
Doon, malamig isda.
Marami naliligo.
Ito, mga, mga maliit pa dito ang isda dito eh.
Doon sa dulo doon, no?
Oo. Doon sa pinakadulo. Yung mga malaki dyan na isda.
Pwede pumunta doon? Free lang?
Yung nag-ano kasi ako nagtatrabaho.
Ay, hindi. Free lang pumunta doon, okay lang.
Oo.
Walang ba? Ah, lang, walang, hindi kami papagalitan doon.
Hindi.
Tara, doon na tayo.
Mamaya-maya, dami, dami dyan tambay.
Namimingwit din.
Oo.
Tara pre, doon tayo.
Bira lang dito may isda eh.
Mababaw kasi no.
Uh, mababaw na kasi dito eh. Doon ang madami isda.
Yung mga, kasi pagpunta natin sa doon pre.
Kahit malapit lang.
Oo, malinaw na. Malayo na, mababaw lang siya yun. Oh. Hanggang dibdib nga lang doon. Oh. Lalaki ng mga bangka nila dito.
Ang lalaki ng bangka dito.
Hmm. Luluwasan, Balatan, CamSur. Ang ganda dito. Mga magkano din ang ano dyan tay, mga cottage.
Yeah?
Pagrenta.
Ay, dito?
Oo.
Ewan ko lang, hindi pa ako nakasubok.
Hmm. Tingin ko pag mahal na araw, daming tao dito.
Summer.
Hmm, pag summer. Maganda dito mga buddy kasi yung ano nila, yung buhanginan, malawak oh. Tsaka maganda talaga yung paliguan. Yan, mababaw lang siya.
Saka hindi, ano, hindi masyadong malalim. Tama lang siya.
Hmm. Pwede ang mga bata magligo-ligo. Tapos walang masyadong alon. Napalibutan niya ng ano mga buddy, napalibutan ng isla.
Ilublob. Kahit nasa gitna ka na, dito ka lang.
Hmm.